Tandang-tanda pa ng labing-walo anyos at first year college na sina Aldrin at Zamir ang kanilang unang araw ng pasukan sa isang unibersidad sa La Trinidad, Benguet. Sa first day kasi nila, nakuha nila ang unang late na marka sa klase.
Minsan kaya gano'n, mark as late, <laughs> gano'n.
Kasi kapag yung iba pong instructor is, kapag sinabi pong late is, sa kanila po is absent ka na, gano'n. Kahit ilang minuto lang po na, abs- na late ka.
Bukod sa traffic light, madalas din ang traffic sa sentro ng bayan. Mabuti na lamang daw ay binuksan na sa publiko ang bagong overpass sa K M five Halsema Highway, La Trinidad, Benguet.
Tayo po inanyayahan para bisitahin and at the same time, nagkaroon tayo ng soft opening ng ating uh, overpass dyan po sa K M five. So okay naman po siya.
Mm-mm.
Nakita naman natin na natapos na yung yung overpass and uh, it was uh, again decided, uh, again na-decide na, na pala. It was then uh, open to the general public. And alam naman natin na na yung problema natin ng trapiko dito sa ating bayan, eh, medyo may kaproblema problema po tayo.
Mm-mm.
So again, yung pagsasaayos natin ng overpass, eh malilimitahan na yung pedestrian na na maglakad doon sa ilalim ng area.
Kung hindi, hindi mo na kailangan hintayin yung ano para lumagpas doon.
Hindi mo na kailangan. Traffic light. Taong twenty fourteen pa nang simulang ipatayo ang mga poste sa intersection sa K M five Pico Road, pero natenga ito dahil sa issue ng right-of-way.
two thousand fourteen nga po yung parang umpisa sana ng project.
Mm-mm.
Uh, kasama ito ng project doon po sa town, sa baba ng Kapitolyo. Uh, but at the same time, hindi po siya nag-pursue. Hindi po siya nag-pursue dahil yung may issue po tayo ng issue ng lupa sa both side or, or sa either side.
Mm-mm. Mm-mm.
So yun po yung nagantala ng proyekto. Ang wala ng pondo.
Po. Hunyo two thousand twenty-four, inumpisahan ng tuluyan ng D P W H ang proyektong overpass na pinondohan ng halos dalawampu't limang milyong piso sa pamamagitan ng General Appropriations Act. Asahan naman daw na sa susunod na buwan matatapos ang pedestrian overpass. Samantala, nag-abiso naman si Mayor Awingan magkakaroon muli ng road rehabilitation sa K M five hanggang K M six na isa rin sa mga proyekto ng L G U. Angel Arquero, R N G News.